Kasabay ng Fire Prevention Month, naglunsad ng bagong programa ang Bureau of Fire Protection na may layunin na magbigay kaalaman kung paano maililigtas ang sarili sakaling magkaroon ng sunog. Yan ang ulat ni Benji Dorango live. Benji?
Dayan, katatapos-tapos lang nitong Fire Prevention Month kick-off parade. Dito yan sa Quirino Grandstand, Luneta. At nakausap nga natin ang spokesperson ng Bureau of Fire Protection. At ang sabi niya, huwag daw tayong mabibigla kung bakit tila ba napakadalas ng sunog sa mga nakalipas na araw dahil base na rin sa kanilang pagbibilang, mas marami talaga ang insidente ng sunog ngayong taon. Sa katunayan nga ay bago tayo mag-live, isa na namang sunog ang sumiklab sa Valenzuela na mabilis na umakyat sa ikatlong alarma. Kita sa video na ito ang paglagablab ng isang residential area sa Paso de Blas, Valenzuela. Sa isa pang video, nakuna naman kung paano apulahin ng mga bombero ang apoy sa nasusunog na bahay doon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nasa 3,044 na ang bilang ng mga sunog sa buong bansa mula January 1 hanggang March 1. Mas mataas kumpara sa 2,424 na kaso ng sunog sa kaparehong panahon.
Nagkaroon tayo ng increase ng 25% from January 1 to today to March 1 ng last year at ngayong taon.
Ang pangunahing salarin ngayon, ang paninigarilyo. Sinundan ito ng sumisiklab na lutuan at kuryente. Dahil dito, double time din ang BFP sa pagpapaalala sa komunidad na maging maingat. Ngayong araw, maagang nag-ingay ang mga bombero ng BFP. Sinabayan pa ng kick-off ceremony ng Fire Prevention Month. Paraan nila ito para mas maitaas pa ang level ng awareness ng lahat tungkol sa pag-iingat sa sunog.
With that, ini-empower natin, mas lalo natin ini-strengthen yung kaalaman ng mga may-ari ng bahay na they have to practice the drill, as in lalabas sila doon sa secondary exit na naka-grills, saan nakalagay ang susi, paano bumaba sa hagdanan from second or third floor during gabi or during madilim. Dahil ayon sa investigation po, yan ang madalas na nangyayari, yung oras na gabi or tahimik ang lahat.
Ibinandera din ang asset ng gobyerno pagdating sa emergency response. Pinangunahan ito ng BFP kasama ang Coast Guard, Navy, PNP, BJMP at iba't ibang fire and rescue volunteers. Kasabay ang taunang tradisyon ng Fire Prevention Month, inilunsad din ang programang EDITH o ang Emergency Drill in the Home kung saan dapat alam ng bawat miyembro ng pamilya kung anong gagawin kapag magkasunog, papaano ililigtas ang sarili at papaano ang evacuation plan. Nagbabahay-bahay na sila dito para sa puspusang information dissemination. Isang bagong response team din ang ipinakilala, ang FAST, isang medical response team. Ang mga personnel sakay ng motorsiklo.
Tinatawag na FAST.
First Aid Service Team. Ito po yung mga nurses natin na nakamotor para right away makaresponde, especially sa mga vehicular accidents natin. Kasi nga, as we all know, traffic ay mahirap suungin ng ambulance.
Asahan na raw na sa mga susunod na panahon, madaragdagan pa ang mga gamit ng BFP. Nakaplano na ang pagbili ng mga bagong fire trucks para malagyan ang 123 na lugar sa bansa na wala pang sariling bumbero. Dagdag na aerial ladder trucks at chopper na tiyak na malaki ang gagampanan tuwing may kalamidad.
But still, kasama po siya sa first 3 to 5 years na goal nitong modernization program.
Dayan, nagpapasalamat din ang BFP sa walang pagod na pagsisilbi ng mga fire and rescue volunteers na malaki ang ginagampanan tuwing may sunog o kalamidad. Akmang-akma raw sa kanilang adhikain na bayanihan. Dayan?
Maraming salamat, Benji Dorango.